Mga kasayan, pagkakabit tayo ng park light sa starx125 na Motorstar. Ito siya kasayan, oh. Pagkakabit tayo niya kasayan, ilalagay natin sa ano lang dito sa park light. Sa park light natin siya ilalagay. Katulad nito kasayan, oh. Ayan, kulay blue. Ititerno natin yung kulay blue dito, tsaka dito sa likod. Pakita mo yung likod ni starx125 Motorstar. Ayan siya kasayan, oh. Yung kulay blue. Titerno natin dyan kasayan yung park light niya. Dito natin siya ipupesto. Dito natin kasi ipupesto. Meron na siyang pwestuhan dito. May lagayan na siya dito ng pwestuhan. Yan. Babaklasin muna namin ito kasayan. Itong ano, babalikan namin kayo.
So.
Yan na kasayan, naiporma na natin. Ito na yung positive niya. Yung dalawang positive, yung dalawang black. Tapos yung green, yung negative ng 12 eyes LED. Ito na siya kasayan, nakaporma na, oh. Nilagyan na rin, bukod sa pandikit, nilagyan natin ng cable tie para siguradong walang kalaglag-laglag. Ganon din sa kabila. Kabilaan sila. Ititerno natin yung kulay niya sa kulay blue niya. Ayan o. Tapos ganito lang yung pag-test kasayan ng paghahanapin niyo yung ano, accessory. Eh, accessory yung park light. Ito yung pag-test ng park light. Oh. Ito yung dating pinaglagay ng signal light. Dito tayo kukuha ng ground. O, pwedeng pwede rin sa body ground pag meron kayong I terminal. Ito siya, oh. Para malaman niyo siya kasi kailangan buksan niyo muna yung park light nyo. Ayan. Nakailaw yung park light tsaka sa likod. Para dyan na siya sasabay. Lalagay niyo lang yung positive sa dito sa brown, kulay brown. Tapos yung negative, body ground. Body ground o kaya dito, yung pinaglagay ng ano. Ayan. Diyan natin siya ilalagay yung dalawa. Ayan, putulin lang natin, huwag na tayo maghaba ng wire. Pagsasamahin na natin dyan yung ano, yung dalawang ground tsaka yung dalawang positive. Kasi ano. Dito na natin lalagay, pagsamahin na natin ito. Sa brown lang ito ilalagay. Yung positive lalagay natin sa park light, kulay brown. Ito siya. Medyo iksian na lang natin yung wire para hindi na siya mahaba. Hindi siya magkalat-kalat. Ito naman yung negative. Dito na natin lalagay. Unahin na natin yung negative. Mga green. Mga kulay green na yan, negative yan. Kapag mahaba, bawasan na rin natin.
Negative lang saka ano, park light, brown, green. Parang Honda rin kasi ang wiring ng ano, Motorstar 125. Natin siya ilalagay.
Picture mo may-ari.
Picture na may may-ari nasa labas. Yan. <laughs> Yan yung may-ari niya, pangmalakasang Motorstar na to. Ito yung negative. Pwede rito, pwede sa ground. So, ito naman yung positive niya, ilalagay natin sa kulay brown. Ito na yung kulay brown niya. Yung igsiyan na lang din natin yung wire. Ito rin natin isasama yung isang ano, yung isang positive ng 12 eyes LED. Kaya siya sa ano, ito na siya. Pipix nyo lang siya para walang ano, loose connection. Dito lang natin siya ilalagay. Sa kulay brown din. Ito na siya kasaya, no? Pinagsama na natin sa kulay brown. Yung positive sa kulay brown o park light. Yung negative naman, pwedeng body ground o kaya naman dito sa may pinaglagay ng signal light. Ayan, oh. Kasi nagpalit na tayo nito eh, nung nakaraan. Ayan siya kasaya na. Oh, pagka pinark light natin, sasabay na sa ano. Ayan siya. Oh. Pakita mo yung harapan tsaka yung likuran. Sasabay na siya. Ayan. Yan na yung pinaka-pwestuhan niya. Ganun lang kadali kasayan maglagay ng ano, park light sa Star X125 na Motorstar. Ayan siya. Oh. Hanggang dito na lang kasayan. Salamat sa panonood.